Ang sirang bike mo, tay? Ano sirang bike mo?
Bearing. Bearing.
Bearing? Saan sa gulong? Harap? Likod?
Harap.
Harap? Ah, umaalog. Igilid mo, sir. Meron akong bearing dito. Lagay mo muna rito para di tayo masagi. Saan ka pa ba uuwi, sir?
Pag binangonan.
Binangonan? Naku, layo mo pa.
Bibili ako ng bearing eh.
Eto, sir, may bearing ako. Ibigay ko na lang sa'yo. Sir, ilagay mo muna rito, sir, para hindi tayo ma masagi. Sir, pahawak ako na ito sa ilalim. Sir, ikutin mo. Sir, testing mo muna. Ikot ka lang na isa para sure tayo na makakauwi kang Binangonan. Ah, sir. Okay na? Ay, makakauwi na kayo ng Binangonan yan.
May ano, may bayad ba?
Ay, hindi po ako naniningil, sir. Okay na ho yun.
Naghahanap kami ng ano kanina eh. Wala kami makitaan dito.
Ah, naghanap kayo ng shop?
Oo, nagagawa.
Marikina? Ah, magkasama kayo? Ah, kaya pala eh. Ayan, makakauwi na kayong Binangonan yan, sir. Aabot na kayo niyan. Ah, wala naman, sir. Wala ka naman.
Ang pangalan nyo?
Ah, Nas po, Nas.
Tony.
Sige po. Ah, wala ka naman po, wala ka naman.